Bayawak, may kinain pa daw na ano. Ito, aalagaan daw ni Kongkong ito. Nakong. Ha? Ayan oh, inipit po nila. Ayan, nakaipit na. <laughs> Nakaipit. Bilis yata ng tubig na, Papayam. Ilang patong ang kailangan para malagpasan yung sibol? Ayan na, isang magandang buhay mga farmer. <laughs> Nasa perfect status ang ating fish pond. Dahil ganda ng taas ng tubig mga farmer yan. Lagi tayong inuulan. Ano ba? Nahuli ba sila dito kahapon? Ayan. Sabi ko mamimingwit ako ng hito para sa gagawin naming buro. Ay, kakatapos ko lang mamalengke. Medyo na late kami. Tapos si Barako na andun pa sa pagawaan. Iniwan ko na doon kahapon. Eh sana ay tapos na. Baka balikan namin ni Jomar ngayon. Tapos ayan, busy po sila. Ayan, 27 bottles ba? Papaship nila ngayon. Baka nadagdagan pa nga po. So ayan, maraming salamat po sa mga umorder. Ayan, sana po ay umulit kayo at magustuhan po ninyo. Siyempre, ang ating produkto. Nasa Shopee na yan. I-type nyo lang po ang chili, Kafarmers Chili Garlic Crab. Lilitaw na po doon. Tapang mo ah. Dalawa na andyan pa. So, busy po sila. Kahapon, tuwing umaga, puno daw ng tubig yung Poso Negro. So ngayon, nagpa-pump out sila. Buti na lang meron si mother doon sa kinakuya. Kasi always ready sila sa ano eh, sa baha ba. Ayun. Ayun oh. Ba, ayaw ata ah. Ayaw sumipsip. Ayaw? Lalagyan mo yung ano, Nel. Lalagyan mo ng tubig minsan pag ano, yun doon. Ala eh, talagang minsan mahirap pag hindi alam gamitin ang gamit. Nakalimutan lagyan ng tubig yung ano, yung pinupuno muna ng tubig yun eh. Kung mataas masyado na, pwede rin naman. Masira pa natin. <laughs> Wala si ano? Oo.
Wala, tinulungan yung misis na kinuha yung papel na ano, kinuha namin sa attorney.
Ah.
Malilitaw ng konti. Baka tinamad na.
Ito yung division, ano?
Oo.
Ah, yung kabila, maliit na lang po, Papa Yam. Parang pinaka-spill, ano na lang yon. Ano yan?
Oo. Bali, magdadalawang division pa siya ron. Para paglabas ng tubig na rito, medyo ano na, kumbaga, malinaw na.
Ay, oo. Dapat medyo taas yan kasi mataas yun dito. Hindi makakaakyat doon yung kung dito tayo magtatapon ng tubig.
Hindi, nakataas naman yung ano natin.
Oo. Ayaw. Ayaw sumipsip. Oh, sobrang baba na.
Kaya wala pre, pagkagamitin ko
Ah, masyado nang malalim. Ayan mga farmer, meron tayong taga San Nicolas nag-walk in dito. May order na lechon. So, anuhin natin yan. Bibigyan natin yan. Siyempre, dadalhin yan kay Shaka Farm. At meron tayong bayawak. May kinain pa daw na ano. Ito, aalagaan daw ni Kongkong ito. Nakong. Ha? Alagaan. Oh.
Ay, ay, may bulos siya. May bulos siya.
<laughs> Nag-aasinta na pala sila.
May bulos.
Ah. <laughs> Nangyari sila ng gansa. Ayan.
Bawal maano yan.
O manalutan, nananapan.
Ayun, no?
Bawal iluto yan.
Asintahan.
Pupuntahan ka ng Born to be Wild.
Tara, halo.
Oh, papakawalan sa malayo. Yan, umuubos ng sisiw. Mga malaking.
Walang ke.
Pero sa ano, may nakita ko saan ba ang ano lugar yon? Tondo ba yon? Naka Jessica Soho, laki. Nung bumaha, Papa Yam. Akala nga daw nila buhaya na eh. Malaki.
Yung parang ano ko yan, Komando. Parang buhayang isda.
<laughs>
Ah, itang ito.
Ay, alligator gar.
Itang alligator.
Alligator gar. Iba, yung nahuli nila ngayong baha lang. Laki.
Bayawak kita talaga ita para nga man ako.
Bayawak talaga.
Yung pekamargol mga gulo to.
So, tapos magkakadibisyon dito.
Tapos yun doon ang unang bagsak papayam sa malaki.
Aalagaan daw ano dito eh,
Oo.
Tapos maliit.
Oo.
Paano yun? Parang overflow lang ang babagsak dito sa kabila.
6 inches pa ka rito, 800, no?
Oo.
Pag napuno naman yon, lilipat naman sa kabila dito.
Lilipat siya rito.
Ilalagay ito.
Ah.
Kumbaga, yung bagsak ng tubig niya rito,
Tapos ang may...
Sende mo ano?
maano na, malinaw na yung tubig
Sende.
Oo.
ng bagsak niya rito, wala na.
Tapos yung ano po, yung alin ang sesementohin na flooring?
Bakit po man naman talaga man siya mo naman gastos to?
Yun lang, yung sa may mismong dumi.
Kuya, si ano pare ko?
Ali, pakawalan niya ano?
Ah.
Pakawalan niya.
Dito, graba lang yung ano.
Gamitan na mi tamiyo.
Graba.
Ali, kaya kami lang makanya pakawalan ke, panto dakal lo.
Hello!
Wala halo.
Halo, halo.
Wala na.
Dakalo.
Ay, ano muna kayo? Magturon. Sayang yung bili ko niyan.
Tama mo makanyan.
15,000 pa naman ang bili ko nito. <laughs> 15,000. Turon. Kasi kinuha ko na ito, brother. One click na ini. Asan ba? Teka lang ah. Ayan. Dati, nakakasingkwentang sipa. Uy! <laughs> Very good! Galit na galit! Mahina daw pala ang supply nito.
Ayos na ito kuya na.
Ang barako, pagbago. Wow, wow, wow.
Kita ni kaya kita ngarap ni.
Mahina daw ang supply ng gasolina pagbago. Wait ah.
Wala pinapainit mo todo no kuya.
Hmm?
Ano na kuya?
Pagtayo mo.
Pulos ka.
May nahuli ka niyan, Kong, dati, di ba?
Oo kuya, pwede ba pinakawalan natin kuya?
Hmm.
Lulwalya buto.
Yan na yun.
Ayun yun.
Yan na yun.
Wala yung malaguan. Ay, radyo tiran me.
Ito radyo.
Mga ganyan, mabagal lumaki.
Pero bubulde.
Naalala ko, nung pumunta kami sa Palawan, yung ano, yung mga crocodile.
Lalaki yan kaya tataba pa.
Sabi ko, akala ko mabilis lumaki. Hindi, sir, sabi niya. Sa isang taon, siguro ilang, konti lang ang nilalaki niya.
Ano po yung
Mabagal lumaki ang ano,
native bayawak?
ang ganyang mga ano, reptile.
Alam ko na yung kinakain niya, kuya.
Mm.
Alagaan ko.
Mm.
Kaya alagaan niya.
Ay, ito ka ba ito mo kaya na?
Na. Pababagwa, pandak ng babagwa.
Bababagwa.
Tama na talaga nga bura.
Halaga ang daninelel.
Kutsilyo mo yan. Muna ko kutsilyo eh.
Wala, bulos ni mo pen.
Saan nahuli?
Rambo, sa kulungan ng baboy.
Kuya.
Ah, pumunta dun sa kulungan ng baboy.
Sa likod niya kuya, marami.
Ah.
Nagtatapunan nila ng ano.
Dami oh.
Yan.
Gawa ka sa tayo.
Puta nga lang gawan.
Semento na pala ito. Ah, hindi pa. Kulang pang buhos.
Titira daw ni Baba.
Yung mga ano natin doon. Papa yan, palinis mo yung mga ano doon ha.
Oh.
Mamaya pag natapos sila.
Pinapano ko na nga eh.
Oh, nakakaya sa kapitbahay. Kailangan walang tayong bakas dyan.
Ay na pala sabi ano po din.
Nakakaya
Nagtatrabaho naman ata bukas kuya.
Kaya na kasi doon ay maliunan niya.
kay Jason.
Linis na ni Rizal kanina. Kung nagsunog na. Yung tatambak na dito sa gilid, tapos tatabunan na ng lupa yun.
Tatlo po kasi ang order natin ngayon eh. Nakuha na naman na siguro. Ayan oh, inipit po nila. Ayan, nakaipit na. <laughs>
Inilog niyo ako.
Nakaipit. Ang sabi ko sa kanila, ito oh, patanggal ni Papa yan, may mga kalat na yan. Kahit sabihin mong biodegradable, nakakahiya naman. Sayang tong lupa na to. Kaya lang talagang palayan mga ka-farmer. So, baka acidic pa, di ba? So, kung naggulay ka, medyo ano, kailangan maano mo muna, malagyan ng mga organic matter. Putik talaga yan. Pagka nabasa lang ng konti, putik naman. So, hindi ka pwedeng tanim dyan ng mga papaya. Limited lang po ang pwede mong itanim kasi kagaya ng papaya, ay kung putik po ito, mamamatay agad kasi hindi siya nagkikip ng tubig yung lupa. Hindi ka agad nagde-drain, mabubulok. So, dapat ang papaya medyo sa taas. Pwede siya, i-hill mo. Medyo mataas na hill, papunta doon kasi yung tubig para dire-diretsong bumaba. So, nakaganon, doon sa taas, ihihil. Gaya ni Tata Johnny, mga ginagawa nila. Pero malalaki po yung hill na yon. Malalaking hill ang ginagawa.
Ay, mga takutan niya.
Laki-laking tambak. Ano daw ang balita sa tambak, Papa Yam? Wala.
Wala pa, hinihintay pang umayos yung panahon eh. Ano pa raw eh.
Ayun lang.
Sabi niya po sa akin, pag Sabado, maayos yung panahon, pwede siya magtambak. Sabi ko, hindi naman po pwedeng Sabado. Sabi ko sa kanya. Ilan ba? Kahit mga apat po muna, sabi ko ganyan sa kanya. Ayun, ano, half day lang yun, sabi niya po sa akin eh.
Langanin, weekdays lang tayo. May mga bisita. Hindi siya makamaniobra dito.
Subukan niya daw po sa Lunes.
Ayos na si Barako. Siya happy. Happy happy na tayo. Tapos bago yung ano nito, oh, tingnan nyo, oh, ganda nung binili ko sa Shopee na upuan para yung original niya hindi masira, natakpan natin yung may 175 na tatak. Tinakpan ko. Tapos linagyan niya na rin ng sa ilaw, on and off, kasi nga ito ang problema po ni, kasi may mga ano sa LTO na pag single ay laging nakabukas po yung ano, matic na daylight running lights na tinatawag.
So, automatic na po yung mga barako ngayon, ay mga motor ngayon na pag binili mo, automatic may ilaw na siya.
Ano babayaran ni Ninong?
So, ginawa na ni Joe na linagyan niya na po ng ano, ang linis ng pakagawa. Oh. Lagyan niya na ng light.
Maglumog kayo, love ko.
400 pesos lang charge niya. Binigyan ko na ng 500. Natawa siya. Sabi ko sa'yo kung pagkakatiwala lang ito ako. <laughs> One click na!
Kita po ito na kana ko rin, order na Robust.
Bilis yata ng tubig na, Papayam. Ilang patong ang kailangan para malagpasan yung sibol? Yung flooring ngayon din po ba, ano, hindi na?
Hindi, hindi.
Ay no, lakas ng sibol oh.
Lami rin, potang manasit ka rin, papalmalami rin. Kapag tagal mo na, diyan makababad ka bitis.
Taas ng lalim na niya, no? 7 feet siguro yan. Tataas pa tayo dito. Ganong kataas pang ano dito, Papayam?
Kasi mula doon sa level ng daan na yun. Mga ano lang, ganyan.
Isang hollow blocks. Ito malaki-laki ang tambak na kakainin, no?
Go!
Wala pa. <laughs> Sasako pa lang, oh.
Hindi magkakasupa, makalukot kayo ay Malbe TV. Huwag ang alaking TV.
Baka ito din. Bagay, maraming bayawak dyan sa likod, ano? Aamoy nila yung ano eh. Mga manok.
Ay, sa ligay mga party cellphone kanya na iPhone Pro Max 10, iPhone 10.
Ay, di ba dati may naliligaw pa nga doon sa bahay?
Nabubusog yan dyan, kuya, sa may basurahan dyan.
Mga bituka, no?
Parang galaw mo na yung pulutan eh. Malunos yung bayawak pa. Malunos yung
Paborito ng bayawak, pata, ayun, mabaho na.
Bruno ako. Kaya bulirin ko kanya. Punta kanyang bonus kaya. Kaya yung bonus kaya, kami ng bonus ko, makapakawala na ako. Ate, diyan ko na kanto ah.
Di nagpalinis si Bebe, patay tayo nito bukas. Ikot na naman ang puwet. Darating 7:30. Pre-prepare pa, nako, bahala sila. Pag may dumating na maaga, ikot na naman ang puwet.
Sabi ko sana magpalinis eh. Ewan ko anong ginagawa ni Rizal sa baba. May mga kalat dito. Oh. Sana ready yung lamesa. Oh. Wala. Nang last time naka-ready na yung mga upuan, pina-prepare ko na. Ayun, wala. Oh. Dati nawalisan na. Dagdagan pa ng 40 kilos yung order natin. Patay tayo ah. Hihingi na lang ako kay ano, kina Boss Kulot. Makukuha naman daw. Sabi ko kung worst come to worst, 35 kilos. Pwede naman daw. Tatlo na lang ang semento. Maubusin nila ngayon yan. Ano kaya ang gagawin namin pag nagpatigil ako ng trabaho? Minsan sabi ko, kung walang project, walang trabaho. Kung mabigat, siyempre may mga materyales. Kaya ang gagawin namin. Sa bundok kaya muna kami. <laughs> Sinabi ko na to nung nakaraan. Doon kaya muna kami sa bundok. Tanim-tanim na lang muna siguro dito. Tingnan natin. Katapos nito. Tapos lang yung CR dito. Matambakan natin. Eh baka ano na muna. Relax, relax muna tayo. August pa naman. Ghost month. Mahina din po ang lechon. Grabe itong mixer na to, serbisyo. Malupit ang serbisyo. Nache-check kaya ang langis nito? Papalitan ko ng langis.
Dry pack? Ah, dry pack lang. Bumababa. Ano, oh. Ilang patong pang hollow blocks yan. Isang oras na lang ang trabaho. May bagong dating na naman na hollow block si Mamo. Ang dami. Bakit doon na tayo kumuha? Maganda na, Papayam, ano? Bali hanggang saan siya, Papayam? Yung ano?
Ha? Baka umabot hanggang dito.
Hanggang dito.
Yung nakatambak na yan,
Tapos ito, tatapyasin yung nakasobra na to.
ha?
Yung bubong na nakasobra, tatapyasin.
Oo, tapos didiretso yan. Pataas ito.
Ah, okay.
Papalitan niya pagkapader dito.
Ah, pader to pader na, no? Taas din, ah.
Bakal kayong gulong mo na lang.
May hagdanan kasi ata. Oh. Yung ginamit yung hagdan.
Blocks, align blocks. Nahanap wanted ka ng Shopee nila.
Sabi ko, ihatid niya dun.
May dumating siyang bago ngayon.
Kanina, di ba?
Oo, yung nandyan.
Dito nang bagsak ng Shopee ninyo.
Umayos siya ng 1,000 kaninang umaga, hinatid doon para pambayad nga dumating yung Shopee.
Ano yung sinapi mo? Mukhang
Eh dumating yung Shopee, wala naman si Kathleen doon.
LCD yung kuya.
si Kongkong nung isang araw, 2.5 yung Shopee niya. Ay, Kong.
Okay. Bukas linipat ko sa'yo.
Angat. Pwede na pa.
Laking gulat niya siguro pag may dumating dito. Hinahanap, Enrico. <laughs>
Ginawa ata siya, kuya.
Akong, laging gulat siguro nila pag may dumating dito, nandyan ba si Enrico? May Shopee, ano na.
2.5.
Bukas 3-5.
<laughs>
Walang rin kaka muna.
Bayad na. <laughs>
Walang ni mama na ini.
Pinuno.
Mukha muna.
Ulan mo, ulan mo. Sige, anak ka, umon mo, pamiyas na tayo tagyan baba, ano.
Wala na sa kalaling.
Ay, manyang ka ng kapay niya.
Ay, ay.
Balo mo na.
Kaya naman yun.
Kakamulong mo.
Eh, atas kaya kayan, limang patong. Bakit?
Tapos bubuhusan.
Oo, yung slab dyan. Doon na mismo nakapatong yung ano.
Dapat merong daanan ng sipsipan, Papa yan, para ano na. Bagay, hose lang naman ang yan. Bilis lang.
Meron lalagay natin doon sa
Yung goret ang natin? 20. Wala nang kalsada.
Alala ko yung sa lumang bahay, yung kay Ma. Dahil sa tagal na ng panahon, di na malaman kung saan yung ano, nagtibag-tibag sila kung saan. Hinahanap pa kung saan pwedeng palusutin yung ano. Suliman!
Saan nila dinidispose yung mga nasipsip nilang ano? Ah.
Kung saan saan drainage.
Kung saan saan lang magilid, ano?
Oo, oh, may na-report ng dati.
Tapos
Yan na, yan na naman ata, malabanan na tayo.
Parang ano yan, mantika.
nilalaglag na lang nila, no? Fertilizer pa ita.
Ito lang, walang pabrika.
Sa maisan.
Itong palang yellow.
Gusto ko yung ginagawa atang ano.
Fertilizer.
Fertilizer.
Fertilizer yon. Ay, iya. Buti na lang hindi po bumuhos ang ulan yan. Ay, tapos na naman tayo. So, ayan, at least, pero ito papalitadahan pa yan. Yung nakalitaw niyan, papalitadahan din. Tapos balak kong magpaasinta pa ng isa. Pagka na-plat na lang naman, gusto kong magpaasinta ng, yun nga, mahaba na ganun. Lagyan natin, pwede nating taniman ng kung ano man ang pwedeng itanim. Pwedeng ornamental o gulay. Diba? So, tingnan na lang natin. Tanong ko muna kay Bebe kung gusto niya. Pero maganda sana. Kahit yung ano lang na mababa lang na tanim o kung ano man ang ano, kung pwede pang itanim dyan. So, okay na tayo mga ka-farmer. Ayan, si Bebe nagpapadrive sa Victory. May mga binili ata siyang gamit din dito sa tindahan. Kasi ino-order niya na po ng malak by bulk yung mga ano, yung mga kailangan dito, like yung mga containers, etc., yung mga paper plate. Inaano niya na po yun, ino-order niya po yun by bulk, binabagsak sa Victory Terminal dito sa San Fernando. Oh, ayan, wala na naman tayong tulog nito mga farmer. <laughs> Bagay, nag-edit na ako ng dalawang video kanina, yung palengke ko, tapos yung namingwit ako. Ginamit ko yung pinagbabawal na teknik para makahuli ng hito. Pang ano namin, pamburo namin ni Papa Yam. Awa ng Diyos, nakaapat din naman mga ka-farmer. Sarap pala, mama. Nagising na naman ako yung aking pamimingwit. Ang sarap pala mamingwit mga ka-farmer. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.